Alam po ba ninyo na si Usec Cabral ay nag-text kay Senator Sotto?
Opo, nakita ko po yung ah, privilege speech po ni ah, Senator Lacson na pinakita yung text message.
Concentrate po tayo sa text niya kay Senator Sotto. Yung po'y ginawa niya nung kami po ay ma-proclaim bilang senador. Tinanong po ba niyo siya kung bakit niya ginawa yun?
Opo, tinanong ko po siya. In fact, nung una ko pong siyang tinanong, sinabi po niya eh, wala siyang communication kay Senator Sotto.
Na hindi totoo.
Well, clearly po, hindi po totoo dahil lumabas po yung text message at kinonfront ko po siya ulit at ah, nagpaliwanag po siya na sinasabi po niya, siya po daw ay nagtatanong ah, kung meron pong priority project ang ah, opisina ng senador, which is clearly hindi consistent po dun sa unang sinabi niya sa akin.
Sinabi nga po ng ating chairman sa kanyang privilege speech, Usec Cabral was lying to her teeth. Totoo naman eh. Bakit po niya ginawa yun?
Siguro po, meron po siyang tinatago, Mister Chairman.
Hindi lamang po yun. Nagpresenta siya, gusto niya sigurong masiyahan si Senator Sotto sapagkat sa pag-aakala niya noon, Senator Sotto kasi is a contender for Senate President. Tinanong niyo ba siya kung si Senator Sotto lang ang tinext niya? Sabi niya, sana makita ko yung priority niyo, five hundred million for now. Ibig sabihin, may trans pa yun eh. Alam po ba niyo kung meron pa siyang tinext na ibang senador sa ganun ding uh, pamamaraan?
Wala na po siyang sinabi sa akin gano'n, ah, Mister Chairman, nung nag-usap po kami.
Naniwala naman kayo na wala na siyang sinabi?
Siguro ho, mahirap pong ah, maniwala kung yung una ko palang tanong.
Dapat sana po bago niyo inallow siya na mag-resign, ay talagang pinagtatanong, dito po kasi nakasentro yung sinasabi ko sa inyong talamak at bulok na sistema ng D P W H. Hindi po siya dapat makalampas doon eh. Sayang po, pero sa mga susunod sanang pagkakataon, kailangan nakaharap siya rito dahil iisa-isahin ko sa kanya para po makita rin ninyo bilang kayo po ay bagong pinuno ng D P W H. Mamimislead po kayo sa napakaraming pagkakataon. Katulad lang po yung sinasabi ni Senator Imee kanina doon sa mga flagship projects, foreign assisted projects, deliberately po niyang binabawasan yun eh. Nilalagay pa niyo sa convergence. Alam po ba niyo yung mga convergence, convergence projects ng D P W H?
Opo, ah, Mister Chairman.
Ano-ano po yun?
Ah, ito po yung mga proyektong ah, ah, katuwang ng D P W H ang iba't ibang ahensya tulad ng, ng tourism, ng ah, D O T R, ng ah, agriculture,
Katulad po ng ano? Katuparan, Katuparan, D O T R, TRIP, D O T, Roll It, D T I, T C A S, P N P, D, D N D.
o D T I. Opo.
Dito po nalalagay. Ano po ibig sabihin ng S S P?
Ah, hindi pa ho ako familiar sa S S P, Mister Chairman.
Di rin kayo familiar sa C S S P,
Hindi din po.
S T O.
Hindi po.
Yun nga po eh. Kailangan, hindi ko po alam kung, alam ko naman fast learner kayo, pero kailangan magmadali tayo.
Opo.
Napakarami po nitong sistemang ito, dito po sila nagkakanlong.